Nang magsimula na ang ating bida si Kang Min at Lee Hae-mi ay tinitignan lang siya pero si Lee Hae-mi ay namamangha sa pinapakita ng ating bida at nag-oobserba sa kanyang ginagawa. Ipinaliwanag pa ng ating bida kay Lee Hae-mi na ito ang Rhomboideus Major. Ito naman ang Rhomboideus Minor. Si Lee Hae-mi ay tahimik lang nakikinig sa ating bida ngunit sinabi ni Kang Min na ang napakasimple lang yan. Kahit sino kayang gawin yan. Kaya tinanong siya ng ating bida na gusto mo ikaw na lang ang gumawa? Sumang-ayon naman si Kang Min sa ating bida at pinatabi niya ang ating bida para siya na magpatuloy sa kanyang ginagawa. Napaisip naman ang ating bida dahil pumayag sa kanya si Kang Min na siya na mismo gumawa na ang convenient naman. Sa totoo lang, sobrang dami ko na itong nagawa noon. Kung may ibang pwedeng gumawa nito para sa akin, welcome na welcome sila. Pagkahawak at gamit ko ng scalpel, parang medyo nalito ako. Hindi naman masama ang pakiramdam. Pero sa buhay na ito, siguradong mamumuhay nang napatigil ang ating bida sa pag-iisip niya nang makita niya ang ginagawa ni Kang Min at agad niya itong pinigilan at tinanong sa kanya na sandali. Anong ginagawa mo? Galit na sinagot siya ni Kang Min na may mata ka ba? Nagdi-dissecting ako. Iniisip ngayon ng ating bida nang makita niya na ang ginawa ni Kang Min, Diyos ko. Pinutol niya pati lahat ng nerves at veins. Mahirap putulin ang mga veins, paano niya nagawa yun? Sinabihan siya ng ating bida na paanong nagawa mong putulin lahat yun. Bilisan mo at tumabi ka na nga. Pagmamatigas ni Kang Min na ha? Anong alam mo dito? Sinigawan na siya ng ating bida na kung ganito kalala ang pinsala mo sa cadaver. Napansin naman ito ng kanilang professor at tinanong na ayos lang ba kayo? Sinagot siya ni Kang Min habang patuloy pa din siya sa kanyang ginagawa na ginagawa namin ang aming makakaya. Nagulat ang professor nila sa kanyang nakita at sinabi na ano ba yan? Bakit mo pinutol lahat to? Ngunit si Kang Min ay manghang-mangha pa din sa kanyang ginawa at sinabi na okay naman ito. Ngunit nag-iba na ang ekspresyon ng mukha niya nang sinimula na siya sermonan ng kanyang professor na kailangan pa sana natin gamitin to para sa testing, tapos sinira mo ng ganito kalala. Niloloko mo ba ako? Gusto mo bang ibaba ang grado mo? Sinabi na lang ng ating bida sa kanyang professor na pasensya na, susubukan ko itong ayusin. Sinagot naman siya ng kanyang professor na gawin mo ng tama. Tumabi na si Kang Min at ang ating bida ay pinatuloy na lang ang kanyang ginawa na mangha naman ang kanilang professor sa kanyang nasaksihan at tinanong na sandali, paano mo nagawa yan? Nakadissect ka na ba dati? Sinagot naman siya ng ating bida na hindi pa po. Sinabi naman ng kanyang professor na talaga. Pero paano? Ang galing! Napaisip naman ang kanilang professor habang inoobserbahan ang ginagawa ng ating bida na nagtuturo na ako ng anatomy dissection ng ilang taon, pero hindi ko pa nakita ang kahit sino na ganito kagaling sa unang subok pa lang. Magaling lang ba siya? Hindi, hindi lang yan. Kahit ang mga kaklase ng ating bida ay tinitignan at namamangha sa kanyang ginagawa at sinabi na tingnan niyo si Jin Hyun.
Tingnan mo yan, hindi pa nga ako nakarating sa part ng muscle. Humihingi na ng tulong ang mga estudyante sa ating bida at sinabi na Jin Hyun. Kapag natapos ka na, pwede mo ba kaming tulungan dito sa grupo namin? Kami rin, hindi na kami makausad. Sinabi na lang ng ating bida nang papunta na sa kanila na bakit hindi nyo ba kayang gawin? Si Kang Min naman ay napipiko na iniisip na hindi ibig sabihin na medyo magaling ang pangkaraniwan na yan sa anatomy ay malaki na ang kwenta. Ang grado ang pinakamahalaga, tignan natin kapag kumuha tayo ng exam. Ipapakita ko sa iyo ang pinagkaiba mo sa akin. Pagkatapos ng maraming sessions, malapit na ang unang pagsusulit, kahit ilang linggo pa lang ang lumipas. Pinag-uusapan ngayon ng mga estudyante ang paparating na exam na Marso pa lang pero anong pagsusulit yan? Kasi quarterly to, paano ba namin pag-aaralan lahat to? Hindi, kahit marami pa tayong klase, paano ba namin kakayanin kung susubukan nilang ipasiksik ang apat na semester sa isa lang? Kukunin natin ang apat na final sa isang semester. Mayabang na iniisip ni Kang Min habang pinapakinggan ang mga kaklase niya na nag-aalala sa parating na pagsusulit na kawawa naman. Ecology class lang naman yan. Isang unit lang ang halaga. Nakakuha na rin ako ng sapat na pagtuturo mula sa mga upperclassmen. Akin na ang top one sa major classes. Subukan mong galingan, pero ang tulad mo, hindi rin magtatagal. Tinanong ni Lee Haemi ang ating bida na tahimik na nag-aaral na Jin Hyun. Anong balak mong gawin pagkatapos ng exam? Sinagot naman siya ng ating bida na mag-aaral, sunod-sunod din naman kasi ang mga exam. Kahit sinabi na ito ng ating bida sa kanya, tinanong pa din niya na kahit isang araw na pahinga wala. Pinag-iisipan ng ating bida na siguro magpapahinga ako kahit isang araw lang. Kaya inaya siya ni Lee Haemi na gusto mo bang pumunta tayo sa isang lugar ng magkasama? Pumayag naman ang ating bida sa kanya at tinanong na sige. Pero anong gusto mong gawin? Sinagot naman siya ni Lee Haemi na inom, kape, o nood ng sine at biglang sinabi ng ating bida na at pag-inom ng alak. Sinagot naman siya ni Lee Haemi na kaunti lang. Napaisip pa ang ating bida sa sagot sa kanya ni Lee Haemi na ikaw iinom ng kaunti. Tinanong ngayon ng ating bida kay Lee Haemi na sige, gawin mo ang gusto mo. Sasabihin ko ba ito kay Opa mo? Sinagot siya ni Lee Haemi na huwag mong sabihin sa kanya. Nagtatakang tinanong naman ng ating bida kay Lee Haemi na bakit naman. Sinagot lang siya ni Lee Haemi na gusto ng nunang ito na mag-spend ng magandang oras kasama si Jin Hyun. Nang tayong dalawa lang. Pagkatapos niya sabihin ito sinabi sa kanya ng ating bida na gross, kaya't magpatuloy na lang tayo sa pag-aaral. Naiinis na nakikinig pala sa kanila si Kang Min at iniisip na nakakainis ng taong ito.
Ilang araw ang lumipas, nagsimula na ang pagsusulit. Sinasabi ngayon ng kanilang facilitator na sige, lahat ay umupo ng magkahiwalay. Kung mahuli kayong nandaya, automatic F ang kukunin nyo. Pagkakita ng mga estudyante ng kanilang test questionnaire sinabi nila na ano to, S A T ba o ano. Ngunit si Kang Min ay confident lang sa pagsagot at iniisip na ganitong bagay ay parang laro lang para sa isang tulad ko. Si Kang Min ang naunang nakatapos ng exam at iniisip niya na yung mga hindi magaling, gawin nyo na lang ang makakaya nyo. Napansin niya ang ating bida na hindi pa tapos at papaalis na iniisip na sikapin mong sagutin ang makakaya ng maliit mong utak. Yung mga katulad mo ay hindi tatagal. Matapos ang pagsusulit sa ilang subjects, lumabas na ang mga grado. Tinitignan ngayon ni Kang Min ang kanyang grado at sinabi na second place. Iniisip niya na hindi na masama, pero sino ba ang top one? Si Lee Sang-min ba? Ang galing ng taong na yon. Nakasalubong ni Kang Min si Lee Sang-min at tinawag niya ito at sinabi na congrats sa pagiging top one. Hindi na ako matatalo ulit. Sinabi naman ni Lee Sang-min sa kanya na bakit palagi kang sumusulpot kapag nag-smoke break ako? At hindi naman ako ang top one. Nagulat naman si Kang Min sa kanyang sinabi at nagtatakang tinanong niya na hindi ikaw. Ano ang nakuha mo? Sinagot siya ni Lee Sang-min na seventy-eight points. Iniisip ngayon ni Kang Min na seventy-eight points, pareho sa akin, ibig sabihin, siya ang second place. Kung ganun sino ang top one? Nasa faculty ngayon si Kang Min at pinipilit niya sa staff na na ipakita sa kanya ang mga grades ngunit sinabihan lang siya nito na hindi ko pwede ipakita ang grado ng ibang estudyante. Kaya ginamit na ni Kang Min ang kanyang connection sa kanilang paaralan at sinabi na nais ko lang talagang malaman. Ipagbibigay alam ko naman ito sa aking ama sa maayos na paraan, kaya't huwag kang mag-alala. Kilala mo ba ang aking ama? Siya ang Associate Dean ng Medical School of University of Korea. Naiinis na ang staff kay Kang Min kaya pinayagan niya na lang ito at sinabi na sige na, basta huwag mo lang itong ipagsasabi kanino man. Ito na ang mga grado. Nagulat naman si Kang Min nang makita niya kung sino ang nakakuha ng top one.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れ。